Request ni customer, dalawang color daw yung ilalagay dito sa rectangle cake for today's video. Hello mga ka-twin bakers! First of all, maglalagay muna tayo ng icing dun sa cake board para dumikit yung cake na ilalagay natin dito. Yung size ng cake board na ginamit namin dito ay twelve by sixteen. Then yung size ng cake ay eight by twelve. Then yung nilagay kong filling dito ay chocolate mousse. Combination siya ng chocolate ganache and whipping cream. Then after nga yan, naglagay pa ako ng chocolate ganache para rich talaga siya sa chocolate flavor. For me kasi para nakakaumay if pure lang na ganache yung ibang feeling ko. Kaya I decided na gawin na lang siyang chocolate mousse, which is perfect na siya para sa akin. Then after nyan, kinram coat ko yung cake, which is lagi naman natin ginagawa. Para pag maglalagay na tayo ng final frosting, walang crumbs na sasama. So yung ginamit nga pala naming icing dyan ay walang iba kundi si Whip It. Whip It lang ang malakas. Ever since na ginamit namin si Whip It, eh hindi na kami nagpalit ng brand. Kasi nagtatanong din kami sa mga kakilala namin kung saan yung mas masarap. Pero syempre walang label yon. Then ayun nga, pinipili nila si Whip It. Bukod nga sa masarap, eh mapagkakatiwalaan siya sa stability. So yan, medyo kinapalan ko na nga yung pagka-crumb coat dito. Para yung final frosting na ilalagay ko dito ay manipis na lang. Then hinati ko nga sa gitna yung cake kasi ito nga yung request ni ma'am na gawin daw color blue yung isa, then yung isa naman is color red. Gusto ko nga palang i-shoutout si Ma'am Irene from Hong Kong, ang aming suki since two thousand twenty. In-order niya sa amin to nung last November twenty-nine. Birthday kasi to ng mother niya, then yung isa is birthday ata ng kapatid niya. So kapag mga ganitong design nga, mas prefer ko imano-mano lagyan ng icing kaysa gumamit ng airbrush. Sobrang messy kasi kapag gumagamit ako ng airbrush, pati yung lamesa may mga mancha. Pero gumagamit lang ako ng airbrush if mga dark talaga yung color or kung kailangan ko mag-spray ng gold. So yan, medyo kailangan lang talaga na matinding patient sa pagpapakinis. Kasi medyo struggle nga talaga magpakinis since dalawa nga yung color dito sa cake. Then after nya, naglagay din ako dito ng chocolate drip. Since nag-request nga si ma'am na lagyan ko daw ng pagganito. Actually, ito nga yung pinasang design sa akin ni ma'am na kami din yung gumawa. Grabe, ang tagal na ng picture na yun. Parang two thousand eighteen pa namin siguro yung ginawa. Halongkat pa ni madam sa aking album. So sa design naman ng cake, sobrang simple lang. Nirosette ko lang yung design dun sa board. Then, pinadark ko nga lang yung color. Same dun sa malaking number na nilagay ko dito sa gitna. Number twenty-two nga yung pinapalagay sa akin ni ma'am dito sa blue na side. Then, dun naman sa color red is number seventy-two. Dino-double check ko pa nga kung sakto ba talaga yung number na nilagay ko kasi ang hirap magkamali. After niya, nagpipe ako ng maliliit na mga numbers. Kasi may ganito nga sa design na pinasa sa akin ni ma'am. Gaya ko nga lang talaga kung ano yung nasa preference na design ni ma'am. Doon naman sa dedication, pinipe ko lang siya. Then yung cake nga pala na to ay nabigay ko lang kay ma'am ng one thousand five hundred. Yung pinasa ko nga yung cake na to kay ma'am, sabi niya sa akin nakalimutan niya daw magpasa ng picture. Kaya nga napapaisip ako habang ginagawa ko to. Sabi ko parang may kulang talaga. Kasi usually kapag nagpapagawa siya sa akin ng cake, nagpapalagay talaga siya ng picture ng celebrant. Kaso yun nga, late ko na napasa yung picture kay ma'am. Then kinuha na nga dito sa bahay yung cake. Pero sige lang, next time ire-remind ko na siya. In case na makalimutan niya magpasa ng picture. And sa last detail ng cake, naglagay lang kami ng mga gold dragées na galing sa Baking in Home Depot. At ito na nga yung finished product. May kasama nga din palang dalawang twelve inches ng pizza yung order sa amin ni ma'am. So yun lang guys, thank you for watching!